Buenos dias, damas y caballeros. Buenos Buti na lang, chine-check natin kahit mabagal tayo magsimula, mag go on board o masimulan ng topic dahil sa unreliable signal dito sa Zamboanga City. Kasi kanina, two attempts tayo. Pareho walang sound. Eh, hindi yun problema ng kwan ko dito, ng mic, kundi problema ng mahina ang signal. So, thank God, ngayon okay na. Nag-switch na tayo sa paggamit ng mobile, kwan, cellphone natin. Kaya lang sa cellphone, halos hindi ko mabasa yung mga comments nyo at saka mga pangalan nyo. Pero okay lang, ha? Knowing that you are there is already okay. So ito, ha? The Empire Strikes Back. <laughs> Ha? Bumebuelta na. Ha? Rumeresbak na si Senator, former Senator and Justice Secretary Leila de Lima. So inanunsyo na ni Leila de Lima na sisimulan na niya yung baka next week, yung pag-file ng kaso laban sa mga Duterte boys. Siguro kung hindi nakakulong si Duterte, baka si Duterte isasama pa niya. So, sisimulan na niya kasuhan yung mga Duterte boys na nagpakulong sa kanya. Ngayon na kuwan na siya for the second time, na clear na siya ng Muntinlupa Regional Trial Court for charges of drug pushing, ha? Na pinailan sa kanya na puro mga imbento ng mga illegal drug charges na pinailan sa kanya ng mga Duterte boys, especially itong si former Justice Secretary Vitaliano Aguirre. Ha? So sabi niya, yan ang una niyang kakasuhan at yung iba pa. At yung iba pa, baka kakasuhan rin niya yung mga tauhan ni Public Affairs Office or PAO, AMPAO, Na yung dalawang tauhan ni Persida Acosta, PAO Chief Persida Acosta, na isa rin sa mga nagpuwersa sa main witness against sa kanya, yung si former Bucor Chief Ragos, para mag-imbento ng mga kung ano-anong claims na kagaya ng pagtanggap daw ni Leila de Lima ng 5 to 10 million buwan-buwan sa mga drug lord operator dyan sa Bilibid Prisons. Ha? Isipin nyo, punersa nila aminin yung or sabihin ni Ragos na tuloy-tuloy yung drug operation sa loob ng kulungan para lang makuha nila, makasuhan nila si Leila de Lima. So nakikita mo, wicked talaga or evil talaga. Evil talaga ito mga Duterte boys. Kaya tama lang ito na sinabi ni Leila de Lima na kakasuhan na niya mga ito. Ha? Kaya panoorin natin itong interview kay now Congresswoman Leila de Lima ukol sa plano niya pagre-resbak, ha? Pagre-resbak dito sa mga Duterte boys at simula pa lang ito. So ito ha, parang halos sabay sila ni Risa Hontiveros na ngayon binabalikan na yung mga accusers nila, ha, yung mga nag-persecute sa kanila, ha, at pinahirapan sila. Tulad ito si De Lima, 7 years nakulong at hindi na siyempre, hindi na mabalik yung 7 years. Hindi na ma-recover yun. Lost years na niya yun. Ha, 7 years na nasa kulungan siya. Ha? So, buti kung may basehan ng mga charges, eh walang basehan eh. Yun ang pinakamasakit. Ha? So, i-play natin itong and thank you. Thank you TV5 for this video. Okay. Let's hear it from Congresswoman Leila de Lima. Ah, sandali. Yung kwan ko pala. <laughs> Yung microphone natin.
Yung binabantayan namin ni Oscar eh. Ayan, oh.
Nililigawan namin ni Kev yan.
Oo, yan yung gusto namin na set.
Oh, bakit?
Wala na dyan yata.
Bakit yun ang pumasok?
Habol ko lang kasi sabi niyo dati you are considering
Bakit ganito?
filing cases dun sa mga behind wrongful prosecution ano, or malicious prosecution. Kumusta po yan? Itutuloy niyo ba yon?
Oh yes, definitely. Kahit no,
Dali. Medyo nagloloko na naman itong kwan ko ah. Bakit ganito? Ah, wait, wait. Bakit maliit siya? Pasensya na ha. Baka nakikita nyo, unlike other vloggers na maraming staff at mga pre-recorded yung karamihan ng mga video nila, ready na lahat. Pasok na lang sila, ready na lahat. Tayo kasi, wala tayong staff dito sa Zamboanga. Besides, hindi naman tayo pareho sa ibang vlogger na bayad either mga Duterte o mga Marcoses na marami silang staff. Tayo halos sa yung mga staff natin nandyan sa Manila at kaya halos tayo lahat ang gumagawa. Pasensya na ha. <laughs> Ayan.
Don't be too sure.
Congresswoman, pahabol ko lang.
Want the best routing for your powerboat?
Bakit? Sandali. Lolo ko ah.
Don't be too sure.
Congresswoman, pahabol ko lang kasi sabi niyo dati you are considering filing cases dun sa mga behind wrongful prosecution ano, or malicious prosecution. Kumusta po yan? Itutuloy niyo ba yon?
Oh yes, definitely. Kahit nung ano kasi, nung campaign period, nung election period, talagang pinahold ko na muna. I didn't feel Comfortable na magiging issue yan, gagamitin ko issue sa pag-campaign ko.
Yes.
I just wanted to really to concentrate on the merits of our party list as a party list, as representing various sectors. But ayaw ko na muna sana, ayaw ko na mga ihalo ko pa yung issue na yan. So pinahold ko. So now, lalo na yan, settled na, supposed settled na dapat yan. I don't expect any other moves or any other action that may again jeopardize my status of complete freedom and acquittal. I pinago ko na ulit. So in a few weeks, we will be filing the first of those cases.
Yan.
Can you give us a preview?
In a few weeks.
Sino po yung kakasuhan natin and what court are you looking at?
My lawyers have advised me not to announce that yet. The particulars about those cases, possible cases.
Okay.
But certainly, kasama dyan yung dating Secretary of Justice and several others, those who have actually coerced, threatened, and influenced, pressured a certain witnesses. Those who were used as handlers of some of these witnesses who eventually actually recanted or signified their intention to recant.
Okay.
So we will be announcing in due time the particulars of the cases.
Okay, fair.
O yan, ha? So, yan na.
Yes, Mr. Chair, you have
What's good ay tuloy na. Tuloy na talaga. So, parang sa kaso ni Senator Risa Hontiveros, ganon rin dapat itong ginagawa ni Leila de Lima. Talagang she is bringing the war to their doorstep. Ha? Tama lang ito na balikan niya mga ito. Kasi lalo na na she spent 7 fruitful years, ha, best years of her life, nasa kulungan. At ang kakasuhan niya itong si Vitaliano Aguirre, ha? Si yung mga PAO officials, at siguro mayroon rin mga ibang opisyales ng Department of Justice. So ganito na dapat, hindi dapat kuwan na lang yan, ikalimutan na lang yan kasi itong mga tao, lalo na itong si Aguirre, ang mangyayari dito, parang double death ito. Kasi naharap rin ito ng kaso sa crime against humanity dyan sa The Hague. So, dapat lang na whichever comes first, kung either makulong siya dito una or makulong siya sa The Hague, basta makulong siya, ha, para mabigyan hustisya naman yung 7 long years of suffering ni Leila de Lima. Ha? So, ito kasi si Aguirre, ito ang inakusahan ni nung chief witness laban kay Leila de Lima na itong si dating Bureau of Corrections Chief or Officer in Charge Rafael Ragos na inakusahan si De Lima or nag-imbento ng mga akusasyon kay De Lima. Pero after umalis si or nag-step down si Duterte sa pwesto, yun, nirecant niya lahat. At sinabi, oh, binawi niya lahat yung mga accusations niya. Sinabi niya, pinilit lang daw siya gumawa ng mga, mag-sign ng mga affidavit in three occasions in 2016 and 2017 para sabihin si De Lima ay nagtatanggap daw ng drug money from drug lords at the New Bilibid Prisons. Ha? At sabi pa niya, ginawa daw niya ito dahil tinakot daw siya nila, binanggit talaga niya ha, itong si pangalan ni Vitaliano Aguirre. Ha? At pati yung mga PAO officials. In fact, nung nakita sila ni Leila de Lima during the hearing, kung nung hindi pa na-dismiss yung lahat ng mga kaso, sabi niya kay De Lima, "I am sorry. I am really sorry. Natakot talaga ako." Ha? Kasi una nito, sabi pa niya doon sa recantation niya na at sinenyasan pa daw siya nila Kwan, nila Aguirre na gaganunin siya, kumbaga papatayin siya nila Duterte kung hindi niya or at pati pamilya niya kung hindi siya magsa-sign ng affidavit accusing De Lima of accepting 5 to 10 million sa mga drug lords, ha? Sabi niya na napuwersa lang daw siya, kaya binawi na niya ito after umalis na si Duterte dahil naging kuwan na daw siya, naging mas kakumpiyansa siya na hindi siya papatay, hindi na itutuloy yung pagpatay sa kanya at pag-liquidate sa kanyang pamilya. So, this is another good development na kwan na, binabalikan na yung mga biktima dati na tulad ni Leila de Lima, binabalikan na nila yung mga accusers nila. At isa na nga dito si itong si Vitaliano Aguirre na dinideny pa ito. Sinabi pa niya meron daw mga video recordings na sa accusation ni Ragos na nakikita naman daw na hindi ito napilitan. Pero siyempre, between Aguirre at saka si Ragos, siyempre maniniwala tayo kay Ragos. At siyempre wala naman talagang kredibilidad <laughs> itong si Aguirre noon pa man. So this is another good development dito sa kaso na ito. And we will be keeping watch on this issue. Lalo na ngayon sinabi ni Leila De Lima na weeks from now kakasuhan na niya ito. So this is our follow-up doon sa unang vlog natin na sinabi natin for the second time clear na ng Muntinlupa Regional Trial Court si De Lima sa kaso niya for illegal drugs na pinareview ng dati na Duterte boy na dating Solicitor General Menardo Guevarra na humirit pa sa Court of Appeals para i-review ito. So ngayon, na final ng decision, sabi ni Leila De Lima, the road is clear na para sa kanya, para balikan na, ha, ang mga nagpakulong sa kanya without any basis. So yan po ang update natin dito sa issue na ito. And we will be coming back for more, we will be monitoring this case for more updates, lalo na kung naipile na yung kaso at sino-sino pa ang mga co-accused, ha? This is good kasi kung baka tumagal pa yan paglabas ng arrest warrant kay Vitaliano Aguirre, at least makulong na siya muna dito sa kaso ni Leila de Lima. Ha? Oy, may tanong si Ilocana Mom in Denmark. Paano na lang kung di si Marcos at kaalyado o bata nila Duterte ang nanalo as president? Di natin malalaman ang mga ginawa na kabulustugan sa mga Duterte. Good question, Ilocana Mom in Denmark. Worse, kung hindi naging presidente si Marcos, ha? Baka si nakakulong pa rin si De Lima. Nakakulong pa rin hanggang ngayon dahil iniimpluwensyahan pa rin nila yung mga korte. Ha? Pero we have to give credit rin. Ha? Hindi rin dahil kay Marcos lang ito. Yung mga judges rin, yung tatlong judges na humawak sa kaso. Kasi kung maalala natin, sa unang termino ni Marcos, iniipit pa ni, kaya wala talaga akong tiwala diyan kay Boying Remulla. Iniipit pa nila kasi okay pa yung kwan eh, okay pa yung unity team. Okay pa yung relasyon ni Marcos at saka ni Sara Duterte. So iniipit pa nila si De Lima. <clears throat> At sinabi pa ni Boying Remulla, okay, Itrabaho natin para ipardon si De Lima. Kasi doon umaasta pa siya as DDS supporter or DDS loyalist itong si Boying Remulla. Sabi pa niya, si President Marcos, bibigyan niya ng pardon si De Lima. Provided si De Lima ay umamin na totoo yung mga akusasyon sa kanya sa illegal drugs. Kung kinagat yun ni De Lima, hindi na siya umabot ng 7 years. Ha? 2022 or 2023, napakawalan na siya sa kulungan. Mga 5 to 6 years lang ang na-serve niya ng termino. Pero sabi ni De Lima kay Boying, bakit naman ako mag-aamin? Eh hindi naman talaga ako involved sa illegal drugs. Hindi, hintayin ko na lang ang korte. Kahit wala, wag niyo lang pakialaman yung desisyon ng korte. Ha? Hintayin ko lang yung desisyon ng korte. At buti nga ganon ang ginawa ni De Lima. Hindi siya bumigay sa offer ng Marcos administration na bigyan siya ng pardon at provided makonvict siya ng korte. Siyempre, kung umamin siya, na-convict siya ng korte, ibig sabihin, ex-convict na siya. <laughs> Hindi na siya pwede tumakbo sa, hindi sana siya nakatakbo ngayon ng kwan ng Mamamayang Liberal Party List kasi kung na-convict na siya, syempre banned from running for office na siya. Lalo na kung drugs ang kaso, kahit pinardon pa siya ni Marcos, ex-convict na siya. So buti na lang ha, hindi nahulog sa patibong. Ha, trap yun nila Sara at nila Remulla na siyempre matalino rin ito si Leila de Lima, hindi niya kinagat yun at hindi siya bumigay. Ha? Sabi niya, di bale na, kaysa aminin ko yung hindi naman totoo, hintayin ko na lang yung decision ng Supreme Court, ng tatlong korte. Yun, thank God, ha? Thank God we have to give credit to yung mga judges dito na humawak sa korte and they followed the evidence at sinabi nila mahina ang evidence at lalo na nung binawi na ni Ragos yung testimony niya, bumagsak na yung kaso. So yan ha. Ngayon, baliktad naman. Babalikan na niya yung mga nagkuwan sa kanya, yung mga nagpahirap sa kanya. Kayo naman makukulong ngayon. Ha? Simula na dyan kay Vitaliano Aguirre. So yun ha. Hanggang dito lang muna tayo. Thank you very much everyone for watching. Yung mga humabol, sila Mildred at saka yung mga sila Maximo Dakaya at saka yung mga nauna, sila Noah Betic, Rona Preza, Nilo, Laudelina Buchel, Ronia Preza, Jose Ruben Doctora, si Tal Tau, si Nix Donges, si Edgar Edgardo, si Ardiane, si Erwin Varela, and many more. So thank you all for joining me this vlog and umhabol si What Up You, <laughs> What Up You, ha? Sabi niya, "Looking sharp, but that's a handsome looking suit. Bagay sa'yo. Mucho y mas gracias." Medyo na-distort lang kasi medyo pahaba itsura ko dito sa cellphone. So thank you very much for watching and see you in my next vlog.